Good morning po mga idol. Nandito po kami. Pupunta po kami ng ulingan. Medyo mainit-init po mga idol. Babangka na naman po kami mag-asawa oh. Ang payong ko nililipad ng mga idol. Ayan na po oh. Ayan po ang ilog. Kita niyo po mga idol, ang mga sasahan. Ang dami po mga idol. Tara po mga idol, samahan niyo po kami magbangka. Ayan na po. Dami oh. Po, sasahan po mga idol. Wala kang ibang makita, sasahan. Ito po ang ilog. Kapag binabangka po ay mabilis lang po kami makarating. Paglalakadin po ay mabagal po mga idol. Mga lods. May nagko-compressor po dito kaso ay malayo. Doon sa dulo. Nakapayong po ako mga idol at ang init. Hindi po ano ang ano. Challenge ko na naman po mga idol. Laban lang po tayo mga idol. Hanggat kaya natin. Yan na po mga idol. Medyo ano talaga. Buti maganda-ganda na mga idol ang panahon. Mainit na. Awan ko ngayong December kung maulan. Baka maulan din yata. Sana mainit. Para magandang panahon. Nalipad po mga idol yung payong. Yun na po. Malapit na po kami mga idol sa ulingan.
Ito talaga ang idol ko. Ang ganda magsakay, mga idol, sa bangka. Ito na po, mga idol, malapit na po. Lapit na po, mga idol. Yan po, mga idol, oh. Lawak po, mga idol, ng ilog. Ito na po, mga idol, malapit na po. Nakikita ko na po ang kalsada. Yan na po, mga idol. Lapit na. Okay, andito na kami, mga idol. Medyo mainit na. Okay, dito na po kami. Sige, Bilyo. Ha? Mabili ka? Ito na po, mga idol. Medyo mainit. Dito na po, mga idol. Dito na po ako. Ayan po, kalsada na po yan, mga idol, ha.